At ito na yung pinakahihintay natin na May Festival dito sa San Nicolas, Angeles City, Pampanga. Yan. Ito yung first time four-wheel drive Tamiya dito sa San Nicolas. Yan, sa pangunguna ni Nathan Jess Masinas. Grabing event to. Huwag niyo sabihin na pambata lang to kasi meron din mga matatanda na naglalaro dito. Yan. May dalawa lang na category dito sa ginanap na race dito. Isang B-Max at saka isang Pro Stock. Yan. Yung mga B-Max yun yung nakasetup. Actually meron pang ano, speed tech eh. Yung open talaga, open motor, ganon. Pero dito ano lang, B-Max at saka Pro Stock. Yan. Yung mga Pro Stock, yun yung sa non-pro. Uh, walang papalitan doon and then walang setup doon. Baga pabilisan lang at paano mo ma-sustain na consistent yung uh, auto mo doon sa race, race track. Yun, ganun siya. Ganun yung pagkakaalam ko kasi newbie lang din ako sa larangan na to. Kaya baguhan lang. Kaya kami, dito lang kami sa Pro Stock. Kasi hindi namin alam yung mga setup-setup pa doon sa B-Max. Siguro soon, baka makapaglaro rin kami ng B-Max, ganun. Makakapag-setup din kami ng mga magagandang auto katulad ng sa kanila. <laughs> Yan. So ngayon, dito muna kami magpo-focus yan. At sinama ko na rin dito yung baby ko para din ma-experience niya yung mga ganitong event. Habang bata pa siya, meron na siya mga bagay na mahihiligan niya. Iba na rin kasi yung panahon ngayon, di ba? Eh, puro gadget na lang yung mga bata ngayon. Hindi na nila na-experience yung mga activity katulad na ganyan or maglaro man lang sa labas. Actually, nagpo-focus lagi sila sa paglalaro ng game sa cellphone or manunood sila ng T V, nakapokus, ganun. Iba pa rin yung may time kayo ganito. Nakakabanding mo sila habang bata pa sila. Kasi pagtanda nila, baka hindi na natin ulit magawa yung ganito. Tama ba? Pew! <laughs> At yun, kada may natatapos ako, pinapa-entry ko na sa kanya. <laughs> At dito naghihintay na siya kasi siya na yung next na maglalapag. Panoorin siya paano siya maglapag.
Kaya niya maglapag ano.
<laughs> First auto niya. At first niya <laughs> makakalaro to. Kaya panoorin natin.
Ay, puta ina.
Umebang. <laughs> Unang lapag, embang agad. <laughs> Grabe, ang bilis ng sa kay ano, bap-bap. Galing.
Yun lang, embang din siya. Ayan, second attempt. We race sila eh. Yun, embang. Ayun oh. Galing sa kanya oh. Kaso embang din yan. <laughs> Change lane siya nag-embang.
Malumboy.
<laughs> Yun lang, no winner nun. Pag, pag two attempts silang nag, ano, nag-embangan.
Yung isa, yung isa naman. Baka pindot mo.
Tumalsik sa truck.
Yan.
Ayan, ito, second try.
Wait lang, wait lang.
Pag nag-entry kayo kasi, ay tat-, tatlo agad yung binibigay mo na auto.
Patayin mo muna. <laughs> Patayin mo muna yung sa'yo.
Ganun siya. Kada entry, one hundred pesos. Sa tatlong auto. Pag may pumasok, swerte. Pag wala, <laughs> iyak.
Oh, game, game.
<laughs> Eh di, ganun.
Bakawan mo.
Entry ka na naman. Ayusin mo na naman doon sa pwesto mo. <laughs> Hanggang mapapasok mo sila. Ganun lang yun. Makuha mo yung, ang tawag dito, paano sila mag-stable doon sa truck. Nakakasad, unang lapag niya, walang nakapasok. <laughs> Pero okay lang yung bawi na lang ulit nun. Eh di mag-entry na naman kami.
Isa pa.
At dito kasama ko yung mga tropa. Andiyan si Omay, si Dodoy, tsaka sino pa yung isa? Ayan si Gary. Kasama pa namin dyan si Chelchel at tsaka yung mga team Pampanga namin. Yan. <laughs> Mga newbie lang po kami. <laughs> At ini-enjoy lang namin tong laro na to. Magkakasama. At sa pangalawang entry namin, eto, may napapasok na kami na isa. Ito yung unang puti na lumapag. Pagkatapos niya, nagyambangan na lahat. Kaya naghintay muna kami ng oras bago kami mag-entry ulit. Hindi namin titigilan hanggat hindi sila pumapasok. Bali napapasok namin, ah, limang auto. Yan, limang prosta lang yung napasok namin. Then dito, maggagabi na dito. Tamang kaliko lang dyan sa Sir Bap Bap. Dada. <laughs> Ayan, busy sila doon sa ano, B-Max. Eh, malapit na rin kasi yung cut-off. Ilang minuto na lang, di na sila makakabili ng ticket. Yan. Kaya dapat hanggat maaga, bumili ka na ng ticket mo.
Good luck po sa ating
At yun, mabalik tayo dito sa mga pro stock namin.
Pro stock category.
Ang dami niya, no? Hindi ko na alam kung second set to or third, third set na. Ito yan si mga par-par. Tamang kape lang sila. <laughs> At yung palang papasok dito sa set na to, sila yung mga chicheck nila.
Ito na pwede.
Yan, bago sila mag-go ulit.
Eh, nung na-check na sila dito, eh, para hindi magkalituan, ginamitan na lang ng baraa. Kung sino yung magtutugma ng number, sila yung magtatapat-tapat. At para di na magkagulo. Baka kasi magkakapalit-palitan pa sila ng baraha. <laughs> Ayaw magkatunggali ka doon. <laughs> Kaya ganyan na lang yung naisip ng ating marshal. Yan. Para fair naman sa iba, di ba? At yung makakapasok pala dito, sila yung magsisemis. Tapos going to finals. Yan. Tamang sipat lang yung baby ko dyan, no? Pinapakiramdaman niya yung mga ginagawa nila. <laughs> Balak niya rin ata maging marshal. <laughs> Kaya yan. Panoorin natin to. Let's go. Going to semis.
five point five no? O, diba? Nice one. Ready.
Sayang yon. Nangunguna pa naman siya.
Embang. Ready.
Lakas ng puti dito.
Nangunguna puti.
Kaso yun lang. Sayang.
Wala na kang puti.
Napadikit siya doon. <laughs>
Orange, dalawa. Okay. Ready.
Bibilis nila, oh. Yun lang.
Nangunguna orange.
Embang yung dalawa.
Pangatlong orange. Natira na yung pula.
Solid to. Lapat na lapat talaga sa racetrack. Ganda ng takbo.
Yun.
Last laps. Grabe. Geng, geng.
Okay, congrats madam.
Next. Maganda laban din to.
Last lap. Nice one.
So yun, nanalo yung white.
Solid. Dodoy.
Dito si Dodoy. Yan. Grabe, hinabol niya yung puti oh. Napaka-stable naman yan. Gandang takbo.
Last lap. Habol tuloy. Eh?
<clears throat> Next set. Doon sa B-Max, nagtatalunan na. <laughs> Ganda yung laban doon eh. Maganda dito pag pabilisan talaga. Uy! Grabe naman. Orange oh.
Grabe. Solid. Tayo kaya tayo?
At dito maglalaro na kami. Ang kalabak pala dyan si ma'am. Magaling din yung auto niyan. Ang dami niya napapasok kaso pa finals wala. Nalaglag lahat, sayang. Sa akin yung puti dyan. Sabay na sabay lang. Oh.
Yan naman! Doon masabay nyo.
Oh, yun lang.
Oy!
Embang lang siya. Ah, simple lang ako dyan. Oh. <laughs> Oo, sa, nananalangin ako, wag kang umembang, wag kang umembang.
Yo!
<laughs> Ah, dito, pa-finals na dito. Kami na yung maglalaban. Tatlong Pampanga. Grabe, ang gandang laban nito. Six laps yan. Hindi na siya three laps. Kasi pag semis na, six laps na yung uh, count nila.
Ay, kuya po.
Ang ganda ng takbo ng akin dyan, oh. Grabe. Panoorin nyo. Hindi niya na kinaya. Iwan na yung kalaban dyan, eh. Oh, embang pa siya, oh. Yan, oh. Sasaluin na lang dyan, eh. Woo! Woo! Grabe. Gumagaya siya. Walang yaya. Uuwi na lang, eh. Finals na yun, eh. <laughs> Pumasok yun. Pasok kami sa finals. Walang niya. Bawi na lang next life. Marami pa naman laban dyan. <laughs> Palakpak yung bata ko dyan, eh. Sayang. <laughs> Tuturo na si Baba niya, oh. Eh, nanonood kasi si Baba, sabi niya. <laughs> Ayan, dito three laps na lang. Pre-race kasi ambangan sila. Kaso wala na talaga. Baksak na yung akin dyan. Una siyang umembang. Diba? Yun, no? Embang. <laughs> Bye-bye. Pero kahit sinong manalo dyan, Pampanga pa rin yan.
Ganda oh. Dito finals na.
Already.
Ayan kung sino magpo-podium sa kanila tatlo. Alam ko nine, nine laps ata dyan.
First line hit.
Or six, ganon. So, hindi ako sure. <laughs>
Putang ina, hit na naman.
Ayan, re-race ulit. Ayan bang lahat.
Go!
Dito walang nga. Sa kanya pala yung dalawang yan. <laughs> Pinaglalaban pa niya eh. Yun yung kagandahan sa Pro Stock. Pag marami kang auto at napapasok mo lahat yun. Eh sa'yo lahat yan. Siyempre. Lalo na pag tatlo sa finals, pupodium ka talaga dyan. <laughs> Per second pala, per second. Ganun.
Relax lang.
Ganda oh. Yun lang. Hindi lang umembang yung saging niya, pasok dyan. At ito na yung mga nanalo. Para sa B-Max category, ayan. Naman gaganda ng mga auto nila oh. Eee, sana magkaroon tayo ganyan. <laughs> Baka naman! Kahit isang auto lang. At ito yung nag-champion. Yan, sa kanya rin yan. Yung orange, yung kay Babap. Ayun, nag-champion.
Tira kami, boy.
Ayan, tropa yan, tropa. Pampanga pa rin, syempre. Yan, congrats sa lahat ng mga nanalo at sa mga lahat na sumali. Yan, the best kayong lahat.
Ay, so banda ko.
Mahaba-habang video pala to. Kaya kung di ka fan ng Tamiya or Let's Go, skip muna to. <laughs> Kasi maboboring ka lang sa kakanood dito. At eto pala si Nathan Jess, ang first time na nagpa-event ng Tamiya four-wheel drive dito sa San Nicolas, Angeles City. Yan. Successful na event na naman ang natapos mo, tol. Kaya congrats. Saludo kami sa'yo. At yan, dito ko natatapusin yung ating video. Kung nag-enjoy man kayo dito sa aking video, pwede paki-follow naman dyan, pa-like at pa-comment. Ito at picture-picture na lang. Maraming salamat! Pew!